Mga paps, mga yellow face, ano kayo? Mura-mura na lang to.
Hi, Don Ruaya. O, sa lahat ng viewers ni Don Ruaya, subscribe ha.
<laughs> Subscribe, yun oh! And welcome back muli sa ating YouTube channel mga paps. Kung bago pa lang dito, don't forget to like, comment down below, follow by hashtag Don Ruaya. And of course, i-subscribe mo na yan. Bago tayo magsimula, inayos ko lang i-shoutout si Boss Vic. No, actually, ang usapan lang namin, back-to-back post yellow face lang. No, tapos inoffer ko siya na mas maganda, visual talaga. No, kaya naman napa-oo siya at ito ang kanyang kinuha. Ito mga paps, oh. <laughs> Visual yellow face, opa, tapos split pa sa blue, possible dun fallow pa. At ang kapares ay free na opa post yellow face post dun fallow. No? Kaya jackpot ka dito, Boss Vic. Maraming maraming salamat sa iyo. At ikaw na nanonood ngayon, kung gusto mo ng ganitong mga malakasan, all you have to do is to text or call me zero nine five three one three six four four six two or message mo agad ako sa aking Facebook Messenger ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. No, so nandiyan na yung rider sa baba. Ikakarton muna natin to and magbablog na tayo mga paps. Muli, maraming maraming salamat sa iyo, Boss Vic, and God bless po. Yan mga paps, papakita natin sa inyo yung mga proven breeder natin.
Back to back yellow face, possible split and follow.
Ayan, mga behind the scene to mga paps ha.
Kunin nyo na to, lilibre ko pa yung isang aqua opa dito mga paps na possible uh, split and follow din.
Opaline, back to back, split dun fallow. Yan, split kasi yung yanak niyan, yan ang post. No, so yan, yan mga post split yan.
Tayo dyan mga paps, jackpot kayo kasi may free aqua pa.
No, post dun fallow. Alright, yan, ang gaganda oh. Wow! Tingnan niyo yung katawan oh.
Yellow face, possible split done.
No, green, parang ano, yung parang painting. Tapos dilaw yung ulo and dilaw din yung tuka. Yan, ito yung breeder natin mga paps ha.
Solid solid.
No, kung gusto niyo ng ganito, proven breeder, pwede nyo kunin.
Napakaganda mga paps. Back to back yellow face, possible split and follow.
No, you can text or call me zero nine five three one three six four four six two.
Kunin nyo na to, lilibre ko pa yung isang aqua opa dito mga paps na possible uh, split and follow din.
Message mo kagad ako sa aking Facebook Messenger, Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. No, tapos ipapakita natin itong mga anak nila. No, so ang pinaka-complete I D nito ay Opaline Yellow Face, possible split dun fallow.
Tayo dyan mga paps, jackpot kayo kasi may free aqua pa.
Yan.
Ganda oh.
Opaline mga paps ha, na yellow face pa.
Yellow face, possible split done.
No, dito lang yan sa ating uh, YouTube channel. Ito naman sa budget meal dyan, naghahanap quality.
Solid solid.
For sale itong yellow face, possible split dun fallow, possible opa.
Napakaganda mga paps. Back to back yellow face, possible split and follow.
No, yung nasa kaliwa.
Kunin nyo na to, lilibre ko pa yung isang aqua opa dito mga paps na possible uh, split and follow din.
At yung free naman, free, tama ka naman nakikita mga paps, na opa, possible yellow face, possible dun fallow. Ganda, no? Hindi din ang kulay, oh.
Tayo dyan mga may free aqua pa.
Pangmalakasan. Kung gusto niyo ng ganito, screenshot nyo lang. Ipadala nyo lang sa aking Facebook Messenger ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary, or i-text, tawagan nyo ako sa zero nine five three one three six four four six two mga paps.
Ganda oh. Yellow face, possible split done.
Pwede ang utang kung ikaw ay repeat buyer na. Alright, eto naman, back to back Opa Yellow Face, Desino Post Split Ino. Napakaganda nito mga paps, no? Superb sa panalo, quality. Dilaw na dilaw yung katawan, yung ulo, yung tuka, no? Para tong yellow bull, no? Pero ang yellow bull kasi pula ulo, eto naman dilaw ulo. No, napakaganda, madiin quality mga paps, hindi tayo mapapaya sa inyo. No, kaya naman kung gusto mo to, screenshot mo lang, padala mo lang sa aking Facebook Messenger, Don Ruaya or Don Ruaya Aviary, or better na i-text o tawagan nyo ako sa zero nine five three one three six four four six two mga paps. Alright, ito yung mga paanak natin, no, na Opaline Yellow Face, possible split than fallow. No, dahil ang kanilang parents ay split, kaya ito anak po split, no? Nagets na mga paps. No, quality yan, no? So ito yung mga <laughs> behind the scene natin na breeding area mga paps. No, so hindi natin pwede pakita rin yung breeding area. Ngayon lang to, bihira lang kasi nga breeding, ibig sabihin nag-iitlog, nag-inakay, baka mabulabog. So ito pasilip lang mga paps. Request, no, mostly ng ating mga subscribers, no, viewers. Alright, no? So kung gusto niyo ng ganito, i-text, tawagan niyo ako zero nine five three one three six four four six two. I-message mo kagad ako sa aking Facebook Messenger. Ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. Tingnan niyo yung ulo, no? Dilaw na dilaw <laughs> at yung katawan, napakatingkad na berde mga paps. No? Pangmalakasan lahat yan, no? No? So screenshot nyo na, i-text, tawagan nyo na ako mga paps. Alright, no? So ito naman sa mga naghahanap ng budget meal, quality, no? Mura, pero quality mga paps. Ito yellow face, possible split dun fallow, possible opa, and free opa, possible yellow face, possible dun fallow. Yung yellow face yung nasa kanan mga paps, yung opa yung nasa kaliwa. Tingnan nyo kung gaano kalilinis yan. <laughs> Quality, sulit na sulit ang pera nyo dyan mga paps. No, kaya naman, i-text o tawagan nyo ako sa zero nine five three one three six four four six two or better na i-screenshot nyo yung video na to, tapos yung pictures ipadala nyo sa aking Facebook Messenger, Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. Alright, eto naman, napakaganda nito. Ito, mas malupit ng linyada rin nito mga paps. No, dahil yellow face, no, possible ino, possible opa, at free opa lutino, possible yellow face. Nako, bihira lang din ganito mga paps kasi kung meron, nakukuha din kagad. No? Kaya naman, dalian mo na. Huwag ka na magpatumpik-tumpik dyan. I-text, tawagan mo ako zero nine five three one three six four four six two. Ito naman, dulo-dulo, super duper quality. No, na opaline yellow face dun fallow. Dulo-dulo na to mga paps.
No, ito yung resulta ng ating pina-project. No, ganito yung kaganda <laughs> mga paps. Sino yung katawan, katingkad, kalinis, yung mata pulang-pula. Ay, grabe. Cock or hen, meron tayo. Kaya naman, i-text tawagan mo kagad ako sa zero nine five three one three six four four six two o i-message mo sa akin Facebook Messenger ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary mga paps. No, napakaganda. Ito rin, nako, budget meal din to na napakaganda. No, yellow face, possible split dun fallow, possible opa, and free opa, possible yellow face, possible dun fallow. I-text sa tawagan mo ko sa zero nine five three one three six four four six two mga paps. Ito, marami nag-aabang nito, no, na Super Sable Lutino, Opa, at hindi lang basta Opa, may karga pang Par Blue. Ibig sabihin, pwede pa silang magbuga ng krimino. No? So, ibig sabihin, pag naparami niyo yan, no, hindi lang panay uh, Lutino ang ilalabas, no, na-excite tayo dahil may ilalabas pa silang krimino, Opa, yung kulay krema sa mga hindi nakakaalam. Kulay krema yung katawan, no? Parang light yellow buong katawan at pula mata. Yun ang krimino. No, so kaya naman i-text tawagan niyo ako. Mabilis magkaubusan to mga paps ha. Sa zero nine five three one three six four four six two, i-message mo ako sa aking Facebook Messenger, Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. No, magpa-reserve na kayo dahil sobrang bilis talaga nito. Mabilis pa sa alas kwatro.
Possible split dun fallow.
No, dahil kasi ito, uh, super mura, budget meal, tapos pwede mo na ibangga sa yellow face, sa aqua, no, sa mga dulo-dulo project ngayon na uh, high mutation mga paps.
Kunin nyo na to, lilibre ko pa yung isang aqua Opa B one ko mga paps na possible uh, fallow. Ito pabigay mga paps, jackpot kayo kasi may aqua pa.
No, so kaya naman titigan nyo mabuti, tingnan nyo yung ulo, pulang-pula at pati buntot ay nag-against the light lang. Pero balik tayo dito, yon.
Yellow face possible split dun.
Yan ang tunay niyang kulay. No? Yan oh.
Ito solid color.
Ay, grabe oh. Labagablab ang tawag ko dyan.
Napakaganda mga back to back yellow face, possible split dun fallow.
Eto, grabe, napakaganda na ito. Oh. Yan, napakaganda, no? Panalo ka talaga dito mga paps, oh, quality.
Kunin nyo na to, lilibre ko pa yung isang aqua Opa B one ko mga paps na possible uh, split dun fallow.
No? Dahil napakaganda ng ibon, pulang-pula yung hood o yung ulo, yung buntot. Yan umaapoy, sable na sable, matingkad, malinis.
Ito pabigay mga paps, jackpot aqua pa.
Naku, para tong mangga mga paps. <laughs> Ah, nagkumpulan pa sila, oh. No, lakal. Ang complete I D nito ay, ay Sable Opaline Lutino, nakasplit pa sa Par Blue.
Yellow face possible split dun. Ganda, solid color.
No, magpa-reserve na kayo mga paps dahil mabilis nga lang to magkaubusan.
Napakaganda mga paps, oh. Back to back yellow face, possible split dun fallow.
Alright, no? So i-text sa tawagan nyo ako sa zero nine five three one three six four four six two.
Kunin nyo na to, lilibre ko pa yung isang aqua Opa B one ko mga paps na possible uh, split dun fallow.
Mag-message ka lang sa aking Facebook Messenger, ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. Napakaganda mga paps. Hmm, hindi ko kayo binobola, nakikita nyo naman.
Pabigay mga paps, jackpot free aqua.
Bro, sana kung naririnig nyo lang. Nakikita nyo. Hmm. Oh, nag-against the light, pero yan talaga yung tunay niyang kulay.
Yellow face possible split dun.
Hmm, paano natin may edit yan mga paps? Video yan, oh. Sobrang ganda.
Solid color.
Oh.
Quality, tinan nyo yung katawan, big size. No, sa mga ito naman, naghahanap ng back-to-back yellow face. Possible dun fallow, possible opa, pero budget meal, panalo ka dito, no? Sa mga gusto kasi ng ganito mga paps, yung wala nang tapon, ba, na baka may anak sila na non-visual, eto, back-to-back. Oh. So, ibig sabihin, ang ilalabas nito, visual talaga na yellow face, mga paps, no? Tapos, ang abangan na lang kumbaga dito, mag-opa, yellow face, tsaka visual opaline yellow face dun fallow. So, jackpot ka, no? Kaya naman, i-text, tawagan mo ako, zero nine five three one three six four four six two.
Napakaganda mga back to back yellow face, possible split dun fallow.
No, eto naman, for sale tayo na opaline yellow face, napakaganda, Ewing. Sa mga naghahanap ng Ewing dyan, eto, Ewing to mga paps, eh, no?
Kunin nyo na to, lilibre ko pa yung isang aqua opa bigon sa mga paps na possible uh, split dun fallow din.
Yellow face, yung nasa kanan, no, na possible dun fallow pa. At syempre, yung green, no, yan ay opa, possible yellow face, possible dun fallow. Jackpot ka dito mga paps, no? Ito naman, isang visual, isang non-visual.
Yellow face, possible split
Ito ay back-to-back na Opa Aqua Decino.
Ganda, solid color.
Post-split Ino. Napakaganda nito mga paps. Dulo-dulo din to sa Aqua, no?
Back to back yellow face, possible split dun fallow.
Hindi ito typical na Aqua na nakikita no, sa tiyanggihan o sa mga post sa social media, no?
Kunin nyo na to, lilibre ko pa yung isang aqua opa bigon sa mga paps na possible uh, split dun fallow din.
Dahil nga Decino to mga paps, no? Bihira lang din ang nakapagpabuga nito, no? Mapalad tayo at nakapagpalabas tayo nito mga paps, no? Kaya naman i-text, tawagan nyo ako sa zero nine five three one three six four four six two mga paps.
Ganda mga paps, kayo at may free aqua pa.
Tingnan nyo yung katawan, napakaganda.
Ganda. Yellow face, possible split down.
Grabe. Tingnan nyo yung, yung katawan kulay lemon, tsaka yung ulo kulay melon.
Ganda, solid color.
No? So eto naman, budget meal, pamigay, no? Yung presyo niya.
Napakaganda mga back to back yellow face, possible split dun fallow.
Quality, opaline, possible yellow face, possible dun fallow. Presyo pamigay talaga mga paps.
Kunin nyo na to, lilibre ko pa yung isang aqua opa bigon sa mga paps na possible uh, split dun fallow din.
Nakikita nyo naman, yung mga sable yan, no? Sa mga uh, gusto ng non-opa lang, meron tayong non-opa. Kung gusto mong opa, syempre mas maganda, meron tayo.
Yan mga paps, jackpot kayo kasi may free aqua pa.
Yan, ayan, no? Nasa screen. Gaganda niyan mga paps, oh. Hmm.
Ganda oh.
Ito, ang edad nito ay nasa four to five months ang edad.
Yellow face, possible split down.
Sa mga gusto ng uh, saktong bata lang, ito pwede.
Ganda, solid color.
Kasi yung iba mature ng gusto. Tapos yung iba naman, gusto nila sila magpagulang.
Napakaganda mga paps. Back to back yellow face, possible split dun fallow.
Ito, pasok sa ito mga paps. So, i-text at tawagan mo kagad ako.
Kunin nyo na to, lilibre ko pa yung isang aqua opa bigon sa mga paps na possible uh, split dun fallow din.
Kasi mabilis ka maubos to. zero nine five three one three six four four six two. I-message mo kagad ako sa aking Facebook Messenger, ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary.
Yan mga paps, jackpot kayo kasi may free aqua pa.
Alright, no? So ito, Project Opa Red Factor, Post Pale Fallow naman to mga paps.
Ganda.
Lahat may kapatid to na visual.
Yellow face, possible split down.
Alright, no? So may pale fallow pa tayo dito <laughs> mga paps. Ayan yung isa na yan, no?
Ganda, solid color.
Yan, yun na, ayan, yan, yan. Zinom ko, yan, yung pula mata.
Ganda mga paps.
No? Yan, jackpot ka dyan dahil visual pale fallow yan, no, na possible red factor.
Back to back yellow face, possible split dun fallow.
Ah.
Kunin nyo na to, Lilibre ko pa yung isang pack na Opa B one dyan mga paps na possible uh, dun follow din.
Yan, pulang-pula ulo, yun, opa yan. Opa, tsaka yung U-wing, opa yan. Yan, kunin nyo na to, mga paps. No, dahil bihira lang tayo <laughs> magpalabas nito.
Mga paps,
Yan, zero nine five three one three six four four six two. I-message mo kagad ako sa aking Facebook Messenger, ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary.
possible split band.
Napakaganda mga paps. Hmm, may kapatid yan na visual Opa Red Factor, Opa Red Factor Pale Fallow mga paps ha. No, ibig sabihin, visual red factor na pula pa mata. Aba, matindi yon. No?
Kunin nyo na to, lilibre ko pa yung isang pack na
<laughs> Ay nako, grabe. No, so yun lang, maraming salamat. Stay safe mga paps.
possible.
Dapat ka dito, Boss Vic. Maraming maraming salamat sa iyo. At ikaw na nanonood ngayon, kung gusto mo ng ganitong mga malakasan, all you have to do is to text or call me zero nine five three one three six four four six two or message mo agad ako sa aking Facebook Messenger, ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary.